Alam mo ba? Nakagisnan na ng lahat na salubungin ang bagong taon sa paggamit ng mga paputok o pailaw. Ang iba nga ay nabibighani sa iba't ibang kulay ng mga fireworks. At ang iba naman, tila nakasanayan na ang ganitong pagsalubong dahil naging parte na ito ng kanilang tradisyon. Pero kailan ba ginamit ang paputok sa pagsalubong ng bagong taon? Ayon sa tradisyon, lalo na sa paniniwala ng mga Intsik, ang pagpapaputok ay pinaniniwalaang pang-alis ng masasamang espiritu. Ito ay nagsimula sa China, dalawang libong taon na ang nakakaraan. Ito'y matapos maimbento ng isang alchemist ang inaakala nitong gamot na magbibigay ng kapangyarihan na maging bata ang isang tao. Gumagamit sila noon ng kawayan bilang lalagyan ng pulbura tsaka lalagyan ng mitsa para sindihan. Naniniwala kasi sila na ang ingay na nagagawa nito ay makakapagtaboy ng masasamang elemento. Ang mga Tsino ang nakaimbento ng unang paputok gamit ang pulbura o gunpowder. Sila rin ang nagpakilala ng konsepto ng paputok sa iba't ibang bansa sa pagsalubong ng bagong taon. Sa ibang bansa, kasama na ang Pilipinas, ang pagpapaputok ay tinuturing na simbolo ng pagpapalayas ng kamalasan at pagpasok ng swerte tuwing bagong taon. Sa ating kultura, ito ay sumisimbolo ng pagdiriwang at pagbabago. Kasama na rito ang iba't ibang paniniwalang naipasa mula sa mga unang sibilisasyon. Mayroong naniniwala na ito ay magdudulot ng mas maraming biyaya sa darating na taon. Maliban sa bagong taon, ginagamit din ang paputok sa ibang malalaking pagdiriwang tulad ng fiesta, kasal at iba pang okasyon. Pero sa pagtaas ng bilang ng mga biktima ng paputok, walang sawa pa rin ang pamahalaan sa pagbibigay paalala. Halimbawa na lamang ang Department of Health, Philippine National Police at Bureau of Fire Protection ay nagtutulong-tulong na ipanawagang iwasan ang paggamit ng delikadong paputok tulad ng plapla, superlolo at piccolo. Kasama na rin dito ang pagsasabata sa Republic Act seven one eight three noong nineteen ninety-two at ang Executive Order number twenty-eight na pinirmahan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kahit walang paputok, mayroon pa ring mga alternatibong paraan para mag-ingay gaya ng torotot, kaldero at iba pa. Kaya sa darating na bagong taon, naway lahat tayo ay mag-ingat at magsaya na malayo sa disgrasya. Ngayon, alam mo na!